Hello mga tangay, welcome ulit sa ating mini vlog. Basta you agutaynen ang inyong tangay, Bryan. Huwag niyo pong kalimutang i-like, comment, and share po ang ating video. So for today's video mga tangay ay pupunta po tayo ng bukid. So ito na nga mga tangay ay nagsakay lang tayo ng motor para makapunta tayo sa bukid. Na talagang makikita mo yung ganda ng kalikasan sa nadadaanan pa lang natin mga tangay ito sa probinsya ng Alimanguan. At ito na nga mga tangay at nakarating na tayo sa ating paroroonan. Konting lakad lang ito mga tangay para makarating tayo sa lugar kung saan magtatampisaw tayo, maliligo tayo dito sa ilog na tinatawag nilang Bosai.
Ay, walang tubig.
Wow! Ito nga palang naglalakad mga tangay ay si Ate Neng, asawa po siya ng kapatid ko dito sa Alimanguan. So andito na nga tayo mga tangay dito sa ilog na tinatawag nilang Bosai.
Okay, ano? Shout out ka na. Bibilaki. Datik, mabilalim to eh.
So shout out na lang sa mga kasama natin, mag-hi naman kayo dyan. Ito na nga mga tangay at ipakita ko po sa inyo yung ilog na pinaliguan natin. At syempre bago yan, ito muna mga kasama natin na ipakita natin dito sa video.
Uy, malalim dito.
So ayan mga tangay yung sa gitna ng malalaking bato. Diyan pwedeng maligo yung mga pumupunta dito sa Bosai. Na talaga namang sulit ang iyong pagpunta dito sa ilog na ito dahil napakalamig yung tubig dito mula pa sa kabundukan dito sa Alimanguan.
Parang mas lalong gumanda pala dito. Dati hindi to ganito kalalim eh.
So ayan nga mga tangay yung palibot ng ilog na ito. At ito na nga mga tangay, ito talaga yung pinunta natin dito sa ilog na ito para maligo dahil sa sobrang init ng panahon ngayon. At ang swerte natin ng mga oras na yan dahil walang naliligo sa ilog na yan, yung time na yan, kaya solong-solo natin yung ilog para magtampisaw, maligo at lang lasapin yung napakalamig na tubig. Kaya talagang sinulit natin yung pagligo natin dito at syempre may pag-pictorial pa tayo dito mga tangay. So hanggang dito na lang muna ang ating vlog mga tangay. Huwag niyong kalimutang i-like, comment and i-share ang ating video. Maraming salamat sa panonood. See you on my next vlog.